Hi everyone! Ngayong araw ay ikukwento ko sa inyo ang naging buhay ko dito sa Australia sa loob ng 6 na taon. Ako po si Mami Joy, isang Pinay na nakatira dito sa Melbourne, Australia, may dalawang anak at merong asawang Australiano. 6 years ago, taong 2018, nang una akong pumunta dito sa Australia kasama itong aking panganay na anak. Dala-dala ko siya sa aking visa, kaya sabay kaming dumating dito. Isa sa mga bagay na pinapasalamat ko sa aking asawa dahil tinanggap niya ang aking anak, kaya naman kasakasama ko sa pagpunta ko dito sa Australia. Parating pa lang kami noon sa Australia ay kumuha na ng mauupahan na bahay itong aking asawa para pagdating namin dito ng anak ko ay meron kaming matirahan. Walang masyadong gamit yung bahay kaya naman pagdating ko dito ay namili agad kami ng mga second hand at meron din akong naging kaibigan dito na nagbigay sa amin ng gamit kahit papaano. Dahil si Afam nga lang yung nagtatrabaho sa panahong yon at mahal ang mga gamit dito kaya paunti-unti kaming bumibili. Pero kahit ganun man ay na-excite ako at masayang namuhay kasama si Afam pati na rin ang panganay kong anak. Habang lumilipas yung ilang buwan ay nakastay lang ako sa bahay pero marami na rin akong nagawa. Na-enroll ko na yung anak ko sa eskwelahan at sa mga panahong yon ay grade 8 pa lang siya. Nang maging okay na yung anak ko sa school ay sinabi ko sa sarili ko na sarili ko naman yung aking pagpaplanuhan. Unang pumasok sa isip ko ay ang mag-aral. Pero dahil nga nakikita ko na hindi naman sapat ang kinikita ng asawa ko para pag-aralin ako, kaya nag-isip ako ng paraan. Alam ko kasi sa mga panahong yon, yung kinikita niya ay kasya lang sa aming mga gastusin, kaya kailangan ko na ring magtrabaho. Dumating ako dito sa Australia na siguro nasa 20% lang yung confidence ko sa pagsasalita ng English. Sobrang hirap at kinakailangan ko talagang mag-adjust, lalong-lalo na laking probinsya ako at aaminin ko nahihirapan talaga akong magsalita ng English. Sa mga panahong yon, napapatanong ako sa sarili ko, kakayanin ko kayang mag-aral at magtrabaho dito? Hindi ako sure. Feeling ko noon, hindi ko kakayanin. Pero dahil hindi naman pwede na wala akong gawin at iasa ang lahat kay Afam, kaya naman nagporsige ako. Kinakailangan kong tumulong sa mga gastusin, kailangan kong kumilos, kaya kailangan kong lakasan ang aking loob. Sa mga panahong yon, hindi ako nakakapagpadala sa mga magulang ko dahil syempre ayaw ko namang iasa sa kanya ang ipapadala ko sa aking mga magulang. At lalong-lalo na na hindi ako pumunta dito para iasa lang sa kanya ang lahat at uupo lang ng maghapon sa bahay. Sa una talaga medyo nahirapan ako kasi yung asawa ko noon nagtatrabaho, tapos ako naman hindi pa nakakapag-drive at wala pang sasakyan kaya hindi ako makapag-apply-apply. May mga panahong naboboard ako noon, lalong-lalo na kapag mag-isa ako sa bahay.
At dahil bago pa nga lang ako dito sa Australia, kaya hindi talaga maiwasang malungkot, ma-homesick, kaya yung ginagawa ko, naglalakad ako every morning at para makapag-exercise na rin. And every morning, naglalakad-lakad ako at nadadaanan ko na itong mga Asian shop like bakery, pizza shop. Kaya bigla akong napaisip sa sarili ko, mag-apply kaya ako dito? Bakit hindi? Kaya naman sa sobrang excitement ko, pag uwi ko ng bahay, gumawa agad ako ng resume, nagbaka sakali na matanggap naman. Sobrang bait ni Lord kasi pinagdadasal ko gabi-gabi na matanggap ako sa trabaho at hindi nagtagal, nangyari nga yun. Sabi nga nila, kung gusto mo yung isang bagay, talagang hahanapan mo ng paraan. Finally, nakapagtrabaho ako ng 4 days a week sa isang bakery at nakatulong na rin ako kahit papaano sa mga gastusin kay Daddy Afam. And also, nakapagpadala na rin ako ng pera or allowance sa aking mga magulang na hindi ko hinihingi sa kanya. Doon pa lang, sobrang proud na ako sa sarili ko kasi kahit ganun pa lang yung trabaho ko, meron na akong sariling kita at sa wakas, hindi ko na iaasa sa kanya ang lahat-lahat. At di nagtagal, nag-decide ako na mag-enroll dahil sabi ko, kaya ko nang suportahan ang sarili ko sa pag-aaral. Wala pa akong sasakyan noon kaya kinakailangan ko talagang mag-train o kaya naman mag-bus papunta ng trabaho. Ang hirap lang sa ganong sitwasyon ay yung kapag malamig dito o kaya naman winter, ay yung maglalakad ka na sobrang lamig. Pero dahil nga may mga pangarap tayo, lahat naman yan kailangang tiisin at lahat kakayanin. Gustong-gusto kong maging isang caregiver kaya yun talaga ang inaral ko at hindi nagtagal, nakapagtrabaho din ako dito sa isang aged care facility na hanggang ngayon ay doon pa rin ako nagtatrabaho. Hindi nagtagal dahil nga sa masyadong mataas ang pangarap ng asawa ko para sa pamilya namin, ginusto niyang magtrabaho sa malayo, yung hindi nakakauwi araw-araw at matagal kaming hindi nagkikita. Sa una hindi ko maintindihan, pero pinaliwanag niya na ang gagawin niya ay para naman sa amin. Para makapag-ipon, makatravel, at para makauwi na rin sa Pilipinas. At di nagtagal, biniyayaan kami ng isang napakagwapo at napakamasayahin na anghel. Biglang nagbago ang ikot ng aming mga mundo at naging mas masaya ang bahay namin. At dahil doon, bumalik ang asawa ko sa pagtatrabaho na malapit na lang sa bahay dahil araw-araw siyang excited na mauwian at madatnan sa bahay pagkatapos ng trabaho. Ito ang kauna-unahang anghel na binigay sa buhay niya. Mas lalo kaming ginanahan na magsumikap sa buhay. At mas lalong naging masaya ang bahay dahil apat na kami at araw-araw na ring sinisipag sa pagtatrabaho dahil may dalawang anak na na nagbibigay ng lakas sa aming dalawa. Maraming pagsubok at hamon sa buhay pero patuloy naming hinaharap na magkasama. Magkasamang nilalabanan at hindi agad-agad sinusukuan. Sa ngayon, masaya kami dahil nakatira na kami sa sarili naming bahay at hindi na namin kailangan pang mangupahan.
Hindi man mayaman ang napangasawa ko, pero proud ako dahil nakatagpo ako ng napakasipag na tao. Proud ako sa lahat ng sipag at sakripisyo niya na ginagawa niya para sa binuo naming pamilya na magkasama. Lahat ng sakripisyo at pagod namin araw-araw simula nung nag-uumpisa pa lang kaming magkasama. Nagpapasalamat ako sa itaas dahil bumubunga na at unti-unting natutugunan ang mga pangarap namin para sa aming pamilya. Kaya ikaw, kung papalarin ka na makapangasawa ng ibang lahi, wag na wag ka agad mag-e-expect ng magandang buhay. Sa halip, tulungan mo siya or magtulungan kayo. Mangarap kayo ng sabay at tuparin niyo ng magkasama. At hanggang dito na lang ang aking kwento at marami pa akong ibabahagi sa inyo sa mga susunod naming video. Thank you so much for watching. Bye!